Oo. Nangyari kay Utoy.
Pasok ka, sir.
Ano lang.
Bakit naka-wheelchair na siya, sir? Ha?
Ano lang kasi na ano, hirapan siya maglakad.
Bakit?
Kasi yung ano niya eh.
Tingnan ko nga. Ano ba nangyari sa kanya? Kailan pa siya naka-wheelchair?
Ito lang, bago lang. Nakakalakad naman siya. Kaso nga lang, alalayan lang.
Humihina yung katawan niya.
Tuhod. Parang sa tuhod niya, hindi. Ah,
Ano ba nangyari sa kanya?
nung una, na, ano siya, padapa-dapa na. Nadadapa-dapa na lang siya bigla.
Bakit nga siya nagkakanda dapa-dapa? Ano napansin? Ano ba nangyari sa kanya dati? Bago siya nagdadapa-dapa?
Wala, wala naman. Bigla na.
Hindi ka, bakit hindi niya nasabi sa inyo na dapa siya noon?
Hindi kasi nagsasabi siya eh.
Yun ang ano kasi kailangan matrace natin.
Hindi siya nagsasalita.
Hindi siya makapagsalita.
Ay, nagsasalita siya. Hindi niya sinasabi.
Hindi niya sinasabi. Kailangan, kasi, kung walang dahilan, eh siyempre ilang taon na yung bata? Ilang taon?
11.
11. Imposible naman sa sabihin natin, siyempre bago magsimula ang bata maglakad, 1 year and a half, di ba? Nakakapaglakad na yung bata. So sabihin natin 10 taon o sabihin 9 na taon. Sa loob ng 9 na taon, paano-ano na siya? Padapa-dapa.
Ay, hindi naman. Malakas siya noon. Tumatakbo yan, naglalaro.
Malakas o tumatakbo. Ngayon, ititrace natin, katulad niyan, hindi natin, wala naman, bigla-bigla na lang ganun, padapa-dapa. Bakit siya padapa-dapa?
Yun ang hindi ko alam.
Hindi ka natumba uli, na ano nun, Toy?
Hindi ka ba nahulog sa hagdanan noon?
Kumbaga, oo, nadulas, ganun. Saan ka nadulas?
No.
Saan ka nadulas?
Di,
Saan ang tumama sa'yo? Ano yung unang, ha? Yun. Yun yun kasi.
masakit daw yung puwet niya eh.
Kasi nga magkakaroon ng compression yun.
Oo.
Parang sa mga ano lang din yan, pumupunta rito, napapansin mo, puro lower back. Eh ngayon kasi, siyempre may kabigatan yung bata, baka sumaldak yung puwet niya eh.
Ah, lower lumbar. Baka.
Dapat kasi Toy, tanda mo, huwag kang matatakot sa mga papa mama mo. Napapaluin ka pa pag nadulas ka, hindi. Ang mangyayari niyan, pag hindi ka nagsabi ng totoo, yan, hihina yung katawan mo, hindi ka makakalakad. Gusto mo bang hindi makalakad? Eh siyempre, hindi ka makakapaglaro. Lalaki kang nakaganyan. Wala na, pagka kasing lumaki kang nakaganyan, liliit yung mga paa niya. Liliit yung mga paa niya. Kailan ka na ano, kailan ka nadulas? Kailan tumama yung puwet mo?
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan mo na, pero gano'n na nangyayari sa'yo.
Opo.
Nadulas ka sa hagdan. Ngayon, pagkadulas mo sa hagdan, gumulong-gulong ka pa, hindi na.
Opo.
Gumano lang, pak, sumaldak lang, ganun, isang beses lang. Hindi mo sinabi kay mama mo, kay papa mo. Hindi mo sinabi, ganun na nangyari. Okay. Kasi, mangyayari niyan, pagka nagkaroon ka ng discompression, yun nga. Parang yung mga matatanda rin, sumasakit yung mga balakang. Siyempre, siya bata, hindi niya maipaliwanag kung ano yung masakit sa kanya. Sasabihin lang niya, pa, ang sakit ng ano ko. Hindi niya maipaliwanag. Kasi hindi niya naman alam yung mga discompression eh. Hindi niya alam yan. Hindi niya alam yan. Ngayon, ang sasabihin niya lang, masakit lang. Eh, ikaw naman, siyempre, yung bata naman, tatanungin natin, bakit sumasakit? Bakit ano, ano? Minsan, hindi sila nagsasabi kasi nga natatakot sila na baka mapalo. Pero bata pa to, makaka-recover pa to. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Laruin lang natin kung baka yung pagkano niya, baka nabasag yung putan niya eh. Yun lang ano natin. Mataas ba yung hagdan niya? Sa hagdan niyo?
Oo, kasi sa ano pa yun eh, second floor. Eh, yung hagdan na yun paano eh, patirik.
Patarik. Yun ang ano, yun ang aano natin. Kasi dito wala yung ano yung wala yung anterior view ng ano eh.
Basta ayun yung resulta niya eh. Mga sulat na yun. Lower lumbar lordosis.
Boss, ano kakain?
Eh kung may pagkain dyan, di dyan na tayo kakain. Lipat natin siya rito, Roy. Parang ano, parang umidad si Utoy. Higa ka na, Toy. Sabi, lupay pa yung, parang lupay pa yung katawan ni ng bata. Turo mo sa akin saan yung pinakabanday, saan yung pinaka-portion na masakit sa'yo.
Wala po.
Hmm.
Wala?
Mm.
Walang masakit?
Akala ko ba sabi mo sa pit mo, banda?
Wait po.
Saan banda eh?
<laughs> Huwag kang matakot sa akin, huwag kang matakot sa akin. Saan yung, ituro mo sa akin saan yung pinakamasakit, yung masakit na portion.
Yung sapit na yung pit na nararamdaman mo.
Diyan. Okay. Sabi mo wala. Kailangan magsabi tayo ng totoo kasi dun ka gagawa ng pamamaraan ni daddy mo kung paano ka mapapagaling.
Oo.
Kasi pag hindi mo sinabi, eh, paano natin ititrace? Katulad niyan, siyempre, hindi ko kayo kilala, hindi ko alam kung gaano kataas yung yun ang hindi natin alam kung gaano.
Hmm.
Gaya nga ng sinabi mo, hagdan. Yung impact kasi nun, kung gaano, kung sa bukana pa lang ba, nadulas na siya o paakyat ba siya na nadulas, natumba lang. Kung galing sa taas,
Hmm.
Ilan yung step nyo ron?
Dami yun.
Dami yun. Sumakit ba dati dito, Toy? May sumakit ba dati dito mo? Wala. Okay. Saan banda? Yung ano lang, dito lang talaga sumakit. Dito mo dati sumakit? Ha? Dito mo, yung ganito. Hindi. Yung mga tuhod mo, sumakit siya? Hindi. Saan lang yung ano? Sige, turo mo lang yung masakit. Diyan lang? Okay, very good. Ha? Kasi kailangan consistent yung ano eh. <laughs> Kasi, very ano kasi eh. Katulad niyan, paiba-iba siya ng statement. Kailangan ulitin ko yung tanong.
Hmm.
Para sure, baka mamaya mayroon siyang fracture dito. Siyempre, yung hagdan daw nila medyo mataas. Hindi natin alam, hindi rin niya sinabi sa tatay niya kung saan talaga, kung paano siya nahulog. Pero magkaganon pa man, kaya natin yan. Sige, tagilid ka, Toy. Tagilid, tagilid.
Ah.
Parang walang lakas yung ano niya, oh.
Wala nga. Parang ano.
Parang ayaw niyang ano, parang walang lakas talaga yung blower niya. Kaya ano.
Ayun. Saka nung bata siya, nahulog siya sa tulay. Ayun ang tama sa kanya.
Nahulog na rin siya sa tulay noon.
Oo, tinulak daw siya nung kalaro niya. Kaya may sugat siya dito yung peklat.
Pero, tingin pang oil. Pero, noon dati, humina na yung balakang niya dati, hindi naman.
Hindi pa. Parang ano lang, walang galaw.
Huwag kang matakot, Toy. Mainit lang to ha. Okay lang yan, mainit ha. Kasi yung pa umiinit talaga.
Hmm.
Yan, huwag kang matakot.
May peklat siya eh. Pinaano namin siya sa therapy, yung lower lumbar daw.
Tignan natin mamaya. Parang lupay pa yung bata eh.
Hmm.
Parang hindi niya kaya yung lower extremities niya. Huwag kang matakot. Hindi naman masakit.
Sa ano pa kasi MRI nila eh, sa November pa eh.
Sa inyo?
Naka-schedule sila eh. Sabi ko nga sana kung may MRI, mas maganda eh.
Ayun, tumunog.
Kabilang side.
Tumunog ah.
Ngayon, obserbahan mo to ng 3 to 4 days. Kung maglalaro na siya, hayaan mo lang siya kung anong sasabihin niya sa'yo, kung ano yung ano niya. Kumbaga, tignan mo lang siya, obserbahan mo. Tapos sir, balik mo to sa akin ng Miyerkules ha.
Miyerkules.
Miyerkules ulit, susunod na linggo.
Ah, isang linggo.
Tanggalin mo itong kamay. Yan.
Nanginginig yung mga paa niya. Baka naka-release na.
Tsaka ano, nanginginig, tapos pinagpapawisan ng.
Wala na kasing ano, yung blood circulation yan. Tandaan mo pagka